Sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay na nagbibigay buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." John chapter 6 verse 35. Ang aral ayon kay San Juan chapter 6 verse 35 para sa mga taong walang sawa at tuloy-tuloy sa paglilingkod ay ang pagkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang pangako ng buhay na walang hanggan ay ito. Ang talatang ito ay nagpapahiwatig na ang paglilingkod sa Diyos ay nagdudulot ng isang uri ng pagkain na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ang kahalagahan ng pananampalataya ay ito. Ang talata ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pananampalataya kay Jesus. Ang mga taong sumasampalataya sa Kanya ay hindi kailanman magugutom o mauhaw, na nagpapahiwatig ng isang espiritual na kasiyahan at pagiging kontento. Ang paglilingkod sa Diyos ay hindi lamang isang gawain, kundi isang pagpapahayag ng pananampalataya. At ito naman ang paglilingkod. Bilang pagpapahayag ng pananampalataya, ang mga taong walang sawa at tuloy-tuloy sa paglilingkod ay nagpapakita ng kanilang pananampalataya kay Jesus. Ang kanilang paglilingkod ay isang pagpapahayag ng kanilang pagmamahal at pagtitiwala sa Diyos. Ang kanilang pagsisikap ay nagdudulot ng kasiyahan at pagiging kontento na siyang pangako ng buhay na walang hanggan. Purihin ang Diyos. At salamat po sa iyong pakikinig at pagsubaybay. God bless you. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang aking video. Sa ngayon lang po nakapanood ng aking video ay follow nyo po ako sa YouTube channel. Please subscribe sa at Bro Cris Channel at follow sa aking Reels sa Bro Cris Montadraya at like, subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.